Guys, for today's video, eto, isi-share namin yung gagawin namin ngayon. Ayan, yung mga beads. Gagawa kami ng katulad ng ganito. Tuturuan namin kayo guys. Yan. Mga bracelet, pambata.
Saan na yung isa?
Kasi, bigyan mo lang yung bata ng ganito, matutuwa na yun. In-order lang namin to guys sa, ayan, sa mga online shop.
Guys.
Ganito lang gumawa guys niya, napakasimple. Pagka umorder kayo nito, kompleto na yan. May gunting, mayroon ng, eto yung panali niya, yung pagsusuotan ng mga brace, ng mga beads.
So guys, mamaya, bukas. Bukas o kaya mamaya, magbebenta.
O, sabi niya, gusto niya daw ibenta yon. O, siya, bahala.
Kaso nga lang guys, apat pa lang din.
O, ganyan lang yan guys. Mamimili kayo ng,
So, syempre, gagawa din ako. Maasa yung isang string?
ha? Ewan ko sa'yo.
Ito pala.
Mamimili kayo ng color na gusto nyo. At ang napili ko ay yellow.
Anong gagawin? Ano bang gagawin mo?
Kung anong ng mga gusto nyo, favorite nyong color. Maganda sana to guys kung yung beads ay yung malaking size para nakakabuo ng ano, ng design na flower, mga ganyan. Kasi ito guys, maliit lang yung beads kaya hindi kakasya pag sinuot ulit yung string dito.
<laughs> Ay, sorry guys.
Yung dinouble susuot dito. Hindi kaya oh. Gawa ka na ng sayo.
Wait lang. Inaano ko pa rin ito.
2, 4.
Yun, salamat. Pakaliit ng gunting, guys. So guys, let's make one. Sorry.
Gawa na kami. Ito, saka ito.
Mama, yung kamay mo, di ako nakikita.
Madami na kami nagawa. Madami nang nagawa yung anak ko kasi
Guys, apakadami noon, guys, habang hindi pa ako nagbebenta, apakadami ko nang nagawa.
magbebenta daw siya.
Kaso nga lang, nagsiwalaan.
Ayan, ganyan lang guys. Mamimili ka lang ng mga ano, gusto mong color. May mga letter din dyan. Ito guys, oh, mga letter. Ito. May mga letter din dyan. Kaso, naubos na yung letter A. Saka hindi, ayaw ng anak kong maglagay ng letter, ng mga letter. Gusto niya, simple lang muna.
Umutot si baby!
Gawa ka na!
Meron akong ano.
Susuot-suot lang yan, syempre. Ganyan lang yan.
So guys, bakit?
Ay, mali. Dapat color yellow.
So minsan guys, gumagawa. So guys, ang ganda ng headband ko.
Ay, wag na nga yung ganito yung gagawin ko. Sige, ito na nga.
Nakakaduling guys. Dapat dito malinaw rin yung mata. Kasi nagpapasok ka ng mga beads.
Ay!
Heart, dito ka, hindi ka nakikita.
Sorry. I'm very, very sorry. This was day. You see it? John Boy. Wala. So, di ko alam kung ano yung pinaggagawa ko.
Dito ka sa camera.
Ay! Alam mo, uubos.
Oh, ayan na guys. Ganyan lang yan guys. Hanggang sa maging humaba.
Ang bilis mo naman.
Tapos, pag humaba na, di ibubuhol mo lang yan guys. Ganun lang ang paggawa. Napakasimple. At ito ang mga finished product namin. Ayan. O, ayan. Ito yung may mga design, yung may mga heart. O, ayan. Thank you for watching guys.
Rainbow yan. You know.
Ikaw na.
So, bye-bye. Thank you for watching. Subscribe for more videos like this. Bye-bye.
Bye-bye!
Bye-bye!